Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, thank you, thank you po ng marami, Engineer Ruel Silipat. Ayan na po. Meron na po tayong pabigas para po sa ating seminarian. Ayan, marami pong salamat. Mamaya po, abang-abangers po kayo at ate pong ipamimigay itong 5 sakong 5 kilos rice. Ayan. Maraming salamat po. Duha-duha lang lagi. Ayan, marami pong salamat, Sir Ruel Silipat. Ayan. Yan po ang pabigas po ni Sir Ruel Silipat. Ayan, thank you, thank you po ng marami, Sir Ruel Silipat. Ayan, marami pong salamat sa pabigas po ninyo. Ayan, ito po si Otso. Happy Sabbath to everyone! Yan po ay pabigas po ni Sir Ruel Silipat sa ating mga kababayan, sa kasamahan po natin sa ating pananampalataya. Thank you, thank you po ng marami.
Si Engineer Ruel Silipat po mga kalingap ay parehas po kami ng denomination. Yan, parehas po kaming Seventh-day Adventist. Kaya eto po, namimigay po tayo ng pabigas po para sa ating mga kababayan. Ayan, pati si Otso, ayan. Ayan, si Otso. <laughs> Sige, bigay ka daddy. Si Engineer Ruel Silipat po mga kalingap ay nagbigay po siya para po sa aming nightly activities po kasi paggabi sa aming krusada meron pong snacks at saka giveaways. So hindi po namin ginamit para doon. Binili ko po ng bigas para ipamimigay po sa ating mga kasamahan. Kasamahan po na mga attendees, mga seminarian po ng ating krusada. Ayan.
Say hi to my vlog.
Hello guys, this is vlog.
Hi vlog, welcome to my
Hi, hi, hi vlog, welcome to my guys.
Kanti love love. Kanti love love ni oy.
Gani.
Hi guys, welcome to my vlog. Oh, kana mo na. Mo na pinakagwapa diri sa Malalag guys.
Apila mi guys.
Hi guys. Isa na
Kang kuan, maapil ninyong naong dito kanti love love. Ila iyan ang i-vlog.
Hi guys, welcome to my vlog.
Sponsor love.
Sa atong brother na to na sa line nato si Brother Lipat. Ang kato nga Brother Wilson. Ay, bugat, gatay ni Brother Lipat.
Unya kana siya isa ra.
Salamat. Thank you. Gidool.
Wala mo dito.
Asa daw ipangbutang ning kuan kaning
Dili na makulang. Oo.
Ah, kanang inyong gisuot, ibutang na sa diaspan kay kuan nang nila na kanon.
Oo.
Isa pa.
Karon. Si Manang.
Kayo naligo ra ko.
Wala na, wala na. Ah, kini, kini.
Nasa pa isa.
Ari si nanay.
Isa pa.
Ari pa si nanay. Ah, na, okay na, okay na.
Okay na. Isa.
Ah, na, na.
Salamat, Engineer Ruel C. Lipat. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Ala ang kani.
At eto po, marami pong nabigyan ng bigas. Kaya sa susunod na naman po, mag-ano naman po ako sa inyo, mag-tap lang po ako at sabi mo naman na anong kailangan natin dito, sabihan ko lang kayo. Kaya marami pong salamat. Oh.
Yun na sila tanan girl.
Ay. Ayan, maraming salamat po, Sir Engineer Ruel C. Lipat. Kaya ito po, thank you, thank you ng marami. Bye-bye!